Por mais que possa parecer, eu nunca vou pertencer àquela cidade. Um mar de gente, um sol diferente, um monte de botão não me provoca nada, não me convoca a casa, porque eu.
Sa lugar na to, sir. Say something. Ano masasabi ko?
Basahin niyo na lang. Sa alam niyo yan. Bakit niyo ako? Mga pala, si Andres Bonifacio Day, ang ang ama ng ama ng Katipunan.
Kayo mag-edit na.
Baka na lang kami dito. Hindi talaga dito sa building.
Ayun yung Maynila, yung umiilaw. Ayun yung Bulacan. Pindutin mo, Jay.
Dito tayo kung saan tayo nakatira ngayon.
Maynila. Ayun o, yung umiilaw.
Ito po yung mga kasarian na nangyayari sa Pilipinas noon. Pakita mo lahat. Pakita mo lahat. Ayan, sa tingin nyo, ano, makalawa. Yan. Pwede, pwede, pakita mo yung isa na yun. Pinapatay mo yan? Ay, ay, yung ano, pinapatay. Ay, hindi.
Pinapainom kasi yan ng ano.
My bad.
<laughs> So ano masasabi mo dito?
No comment.
Oh, ito. Ito yung mga animals natin.
Oh, explain, explain, explain.
Ito, circle. Ito, isa pang circle.
Are you serious right now, bro?
Ng pondo. Kaya mga to.
Oh, Vance, what's this?
Dapat mabago ng mga
Let's go!
White beard o white beard? Explain this. What is this?
Yan.
Duguan.
Ano yan? Yan si Vance pagtanda niya.
Ito, explain ko to. Maganda to. May symbolism to. Kita mo dragon.
Tama, tama.
Peace and quiet. Kasi yan, you know, may wild animal. Oh.
Unggoy, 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 unggoy.
Dito, makita natin yung mga weapon ni Alucard.
Ito, ang paborito ko, taba. Ito yung pinatay ko si Hitler. Ito naman, yung bolo. Ito yung paborito ko din. Pinatay ko to, si Epstein.
Hindi mo ano yun?
Ito!
May tao ba sa bahay?
Did you know?
Tapang.
I was here. You know where? I was that kid who was using the banana. Meron to. Oy! Nagana, nene.
Ako, nag-reincarnate. Teleport!
Okay guys, let's go na.
Ako, ako, ano yun, ako, ano yun. Ayan guys, ah, pupunta na kami ulit sa bus para magpahinga kasi sobrang init talaga sa loob guys, hindi nyo ma hindi nyo makakaya. Magkikita tayo sa next location. Ayan guys, lalakad-lakad na lang kami. Hindi na namin alam kung ano gagawin namin.
Ah, ito na mga kasama ko sa vlog.
Guys, thank you kay ate na ano. Pinapayungan kami. Ate, yan na na yung thank you, ate. Hi guys. Pangit ng vlog nila Nico.
Gerald, kailangan na natin mag-video. Bakit? Kailangan na, nagbablog na sila lahat.
Uy, kita talaga yung thumb mo.
Wala akong pake. Vlog ko to.
Ako, oh, cellphone ko yan. Anyways, pupunta tayo sa C R kasi magpe-picture tayo. Yes, go!
Like a person who I ain't never babysitting. I've been lining up shots. I'ma show you how to turn it up a notch. You get a swimming pool full of liquor, then you dive in.
Point of view.
And I'll be here, cause we both know how it goes. I don't want things to change.
Ano ito?
Let there be light. Ano to, yung Sierra Madre?
The first, first ever human. Si Kian Simon.
Sir, si Kian Simon.
Yeah, right there. Sir, Kian Simon at saka si Gerald.
Andyan ako, ayun, ayun ako. Si Lyndon tapos si Alucard.
Tapos si Kamo, ayun.
Sir, ba't nandiyan ka, sir?
Uy! Bagsakan ka ni sir, oh.
Si Kamo.
Ito po ay isang halimbawa.
Oh!
Ano? Gayahin mo nga yung mukha niya. Wait lang. Hindi kita kita dito. Gayahin mo, gayahin mo.
Ay, pre. Ay, teka. Video mo.
Uy, unggoy.
Uy, si Kamo.
Uy, Alo, tumabi ka.
Sangat daw kasi.
Alo.
Natural history. So dito ina-explore natin yung history ng Earth and uh, humans. So kanina nagsimula sa
Totoo to?
Eh, ilaw lang yun, guys. Eh, ganda ba?
So, kailangan dito guys, hindi maingay.
Please, silence, baka mapagalitan tayo.
Guys, sa carpet lang daw tumapak. Ano?
Dito ata siya nakahiga. Ito ata sa lola niya ata to eh.
Lola niya yata.
Ano to? Anong lugar to?
Ito yung bedroom nila na mag-aasawa siguro. Ito yung bathroom nila. Ayun yung balcony. Yes, minsan lang ako makapunta. I, I mean, first time ko makapunta dito guys.
I thought I saw your face today, but I just turned my head away, your face against the tree.
Okay guys, dito nagtatapos ang aming field trip. Pagod na pagod sila, o mo. Sila. Salamat nga pala guys, at dito na mag-e-end yung vlog namin guys.
But I just see the memories as they come, as they
Bye, guys.
Salamat, salamat.
come.
Salamat.
And I couldn't help but fall in love again. No, I couldn't help but fall in love again. I saw it glitter as I grew and loved it. Why I never knew. I thought this place was heaven sent, but now it's just a monument in my mind, in my mind. And I couldn't help but fall in love again.